Lahat po ng mga viewers. Uh, magkakameron po tayo ng uh, information ano, pa ma-aware sa mga scam-scam.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at mahihirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, ano, nung isang gabi mga Kalingap, ano, nagkita-kita po mga Kalingap ang ating mga kasamahan sa K-Boys, pati na rin po mga Kalingap ang isa sa ating Kalingap partner na alagad po ng batas mga Kalingap, walang iba po kundi si Sir Olives T V mga Kalingap. Suportahan po natin. Ito po ang kanyang YouTube channel mga Kalingap. Ayan po, suportahan po natin ang ating Kalingap partner at isang alagad ng batas at ating kaibigan mga Kalingap na si Sir Olives T V mga Kalingap. Dahil nung isang gabi nga mga Kalingap na kami nagkita-kita mga Kalingap, nabanggit po ni Sir Olives T V mga Kalingap na meron na po mga Kalingap silang pinaghihinalaan suspect mga Kalingap na maaaring uh, nagnakaw po ano, ng mga video ng Kalingap at gumagamit po sa pangalan ng JOMCAR para po mga Kalingap makapanloko ng mga viewers and supporters po mga Kalingap. At ngayong araw ngayon nga po ang ating pag-uusapan mga Kalingap at ating tatalakayin, ibabahagi ko po sa inyo mga Kalingap para po maging awareness din po mga Kalingap sa lahat po ng manonood, sa lahat ng supporters, sa lahat po ng sponsors na nagpapadala mga Kalingap ng tulong para po sa Kalingap at sa lahat po ng ating mga supporters po ng Kalingap ano, na hindi pa rin po aware hanggang ngayon kung ano nga ba ang mga totoo at peking Facebook page, YouTube channel. So kaya ngayon ito ay para sa inyong lahat mga Kalingap, para tayo ay maging aware at maitama po natin yung ating mga fina-follow at sinusubscribe na mga Kalingap members mga Kalingap. Kaya tumutok lang po kayo mga Kalingap dahil ito po ang ating pag-uusapan ngayong araw at ibabahagi ko po sa inyo. At malaki po mga Kalingap ang matutulong po ninyo para matigil na po itong mga ginagawang panloloko. Dahil hanggat may naniniwala, may nagla-like, may nagko-comment, may nagsusubscribe, may nagpa-follow, may nag-share ng kanilang mga upload, itong mga peke na ito ay patuloy po merong maloloko mga Kalingap. Kaya dapat po ay maiwasan na po natin at ma-identify po natin ng maayos, malaman po natin kung ano ang mga legit at peking Facebook page at YouTube channel. Kaya itong mga Kalingap, papakita ko po sa inyo mga Kalingap, ito po ang mga legit na account po ng Kalingap bago natin pag-usapan mga Kalingap yung binanggit ni Sir Olives nung gabi mga Kalingap na kami ay nagkita-kita na meron na pong suspect. So ito po mga Kalingap, tingnan niyo po mga Kalingap.
Kalingap, ano, pinakita ko po mga Kalingap yung mga legit. Yan po yung mga, mga legit mga Kalingap na account, Facebook page at YouTube channel ng ating mga kasamahan dito sa Team Kalingap para po ma-aware kayo mga Kalingap ano. Ngayon naman mga Kalingap ano, papakita po natin mga Kalingap yung mga peke at grabing makapanloko, makapagnakaw ng mga video ng Kalingap at lalo na mga Kalingap ano, yung mga nanloloko po ng mga sponsors po, ano na nagpapadala sa kanila ng mga palipad, ng mga pakulay at ng sponsorship mga Kalingap dahil ginagamit nila yung pangalan ng mga love team at ng mga Uh, beneficiaries po natin mga Kalingap. So ito, ito po mga Kalingap, tingnan po ninyo, baka po naka-follow, nakasubscribe kayo dito. Ito po ay mga peke at mga scam na account mga Kalingap. Panoorin po ninyo mga Kalingap. Mga Kalingap, dahil napanood na nga po natin yung mga legit at peking page at peking YouTube channel, tara panoorin naman po natin mga Kalingap yung naging statement ng ating uh, pulis na kaibigan at kasamahan sa Kalingap si Sir Olives T V nung gabi na kami magkita-kita mga Kalingap, dahil dito nga po nabanggit po niya na meron na po silang pinaghihinalaan at minomonitor, binabantayan pong mga uh, tao mga Kalingap na maaaring posible na sila po yung nagnakaw at uh, naggamit po ng pangalan ng Kalingap. So ito po, panoorin po natin mga Kalingap. Mga Kalingap po, Sir Olives T V mga Kalingap, supportahan po natin.
Grabe oh. Mamaya po.
Kasamahan po natin sa Team Kalingap.
Cheat, cheat, cheat meal ta.
Sir Olives T V po mga Kalingap.
Bro, cheat meal tayo ngayon ha.
Grabe. Sir, <laughs> ngayon lang po kami nagkita ni Sir Olives sa
Cheat meal.
Ay, ngayon na kayo nakita?
personal. Opo, grabe, nakakatuwa. Kaya po, grabe.
Balita ko bro, nanguhuli siya ng mga nagki-clickbait.
Uy, hindi po, hindi tayo masama po yun. Huwag po tayo mag-clickbait.
Bro, nasa ano na siya, nasa cybercrime.
Cybercrime.
Nasa cybercrime.
Yun po, matakot na po yung mga fake uh, fake
Ah.
Ayan.
page yan. Yari po kayo kay Sir Olives T V. Ano, Sir Olives, ano? Yari, ingat po kayo. Huwag na po kayo magnakaw ng mga video.
Uh, magkakameron po talaga.
Ikaw din, nanakaw, ninanakaw ka din.
Kasama yung clickbait. Kasama yung clickbait.
Bro, nang ano pala bro?
<laughs> Hindi yun, hindi yun.
Ninanakaw
Nang ano, ayan, salamat po Kuya Jens and sa lahat po ng mga viewers.
Salamat po.
Uh, magkakameron po tayo ng uh, information ano, ba, information bro regarding sa ano sa Kalingap para at least ma-aware sa mga scam scam.
Ay, andito si Ma'am Jenny. Sing I'm yours.
Hmm.
Maganda nga po yun.
Kasi ang daming ang daming case ngayon ng ano ng online scam.
Grabe, sir. Grabe.
Ang dami.
Nauuna pa nga, sir, mag-upload kay ano, kay Rab eh. Yan ang grabing ano eh.
Saka hindi yung may mga nagsisend talaga po ng ano, yung dat, yung sinend mo ba Kuya Jens, yung YouTube channel na nag-upload.
Ay, oo. Grabe yun. Mm. Minasend na mga sponsor eh.
Tapos yung tapos yung sa mga phishing account, tapos doon sa yung sa online scam nga na gagamitin yung identity mo bro.
Oo.
Mm.
Tapos para ano kung may nagpadala.
Ayun.
Yun talaga, scam talaga yun.
Yun.
Yun, pag nakuha mo yung number, pwede na yun mahuli, no? Number saka pangalan.
Ah, bale bro ang ano, ah, hindi muna natin sasabihin yan kasi
Yung mga Kalingap. Mm.
Ah, para ano, para...
Ah.
Ah, basta yari ano parang uh, ano tawag doon, delikado na yung mga nag-aano diyan.
Parang Kabahan na yung mga fake page po dyan.
Kabahan na po kayo. May ginagawa na po aksyon ang ating mga kapulisan mga Kalingap.
Ayun, gising pa ang asawa ko.
<laughs> Yari na po kayo.
Shout out sa asawa ko, si Ines Pardo.
Di na po, di na po to biro mga Kalingap. Warning, warning, warning na po ito.
kasi hindi natin eh, pwedeng i-info yung Ibang ano sa lahat kasi pag ibinigay natin, yung hindi naman kasi natin lahat na yung mga viewers natin is ah maaaring mabiktima kasi sa may mga viewers natin pwede din maging suspect.
Yung detalye pa na sa ano. Mm. Ay, yun po.
Kasi hindi natin alam kasi may mga nagko-complain din kasi na akala mo biktima sila.
Mm.
Yun pala, inaalam lang nila kung paano sila malulusutan yung ginawa nila.
Kumukuha po ng mga impormasyon po, ano.
Kaya hindi lahat pwede natin yan ilabas.
Ayan, mga kalingap. Grabe, dito nyo lang po yung mapapanood sa live natin, mga, ay sa vlog natin mga kalingap.
Maraming salamat kay Sir Olives.
Bro, nagbablog ka na pala.
<laughs> Ay, hindi, vlog lang.
Kala ko naka-live ka.
Live pala yan. Basta mo na yan eh.
Nag-switch agad sa, sa vlog.
Ang, ang bilis.
Vlogging to, vlogging na to eh.
Hindi na, naka-live na ako ah.
Ibang, ibang topic to kay Sir Olives. Ibang topic.
Oh yes, ah, ano, andito si Kuya Dan.
Apo.
Kaya dalawang cellphone mo.
Salamat po Sir Olives. Grabe po, ayan, narinig po natin mga kalingap, Sir Olives. Mga kalingap.
Ayan, vlog mo yun, Sir Olives.
Apo, ayan po Sir Olives, mga kalingap. Mag-ingat po tayo mga kalingap sa mga fake page po. Mag-ingat po kayo dahil may ginagawa na pong aksyon ng ating mga kapulisan, ng cybercrime. Ah, uh, may ginagawa na po mga kalingap. Ayan, mag-ingat po kayo mga kalingap. Ayan po, Sir Olives T V, ang ating kasamahang pulis sa Team Kalingap po. Talagang nagsalita na po siya kanina at sinabi na po niya mga possible na mangyari mga kalingap. Bakit? <laughs> Ay, natawa kayo.
Jenny, yung Kalingap Rab lang po. Wala na pong kadugtong.
Mga kalingap, ayan po, bilib na bilib sila sa akin. Ngayon lang sila nakakita ng re- reporter mga kalingap. Ayan po. Yeah. Sa mga kalingap, ingat po tayo sa mga fake page, sa mga nagagamit po ng kapangalan ng ating mga kasama sa K-Boys, sa beneficiaries. Mag-ingat po tayo. Siguraduhin po natin na legit, mga kalingap. Ingat po tayo mga kalingap. Lalo na po sa mga nagpapalipad, nagpapadala. Um, ingat po tayo mga kalingap. So yun lamang po.
Bro, dapat yung ano kay Kuya Jens.
Mga kalingap, ano, grabe po, naalala po natin hanggang ngayon po ay patuloy pa rin po uh, na nagnanakaw po ang mga peking page na ito, ang peking uh, YouTube channel lang ito ng mga video at nagre-re-upload mga kalingap na supposedly dapat po yung mga kinikita ay napupunta sa ating mga beneficiaries ay pinagkakitaan po ng mga peking page na ito yung paggamit po ng mga video ng kalingap. Pati na rin po ang paggamit ng pangalan ng mga beneficiaries natin, ng mga love team para po makapanloko mga kalingap. So iwasan po natin magpadala sa mga hindi po natin nasisiguradong um, mga account mga kalingap. Ano? So kung may duda po kayo mga kalingap, maaari po kayo mag-message kay Kalingap Rab para po sa confirmation ng mga YouTube account o pwede rin po sa atin sa ating legit Facebook page, Kuya Jens mga kalingap, pwede po kayo mag-message sa akin para magtanong ng mga legit page and YouTube channel po ng ating mga kasamahan sa Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood mga kalingap. Sana po ay nakatulong itong awareness na ating video para po sa lahat ng manonood, supporters, subscribers, and, and sponsors po ng ating mga kalingap and beneficiaries. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.